Hello, good day everyone! It's me again, Ma'am Romela Official. Okay, into this vlog, may i-reveal po tayo, no? Dahil sa katanungan ng isa sa mga kaibigan natin na sabi niya, ma'am, baka daw meron po kaming pampaswerte sa aming negosyo. Baka daw pwede naming i-share sa inyo. Okay, <laughs> okay, dahil dito sa katanungan ni ma'am ba ito o sir, no? Dahil sa katanungan niya, marireveal yung sikreto natin sa business, no? Sikretong halaman. Okay, but before that, sa hindi subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo pag may bago akong upload. Mahilig din po ba kayo sa mga pampaswerte? Lalong-lalo na sa may mga negosyo, no? Siguro iilan sa inyo din ay gumagamit din ng pampaswerte. So kami, gumagamit din yan, no? Marami nga nagsasabi na uh, kaya daw siguro kami mabilis na lumaki ang negosyo or lumago ang business dahil siguro daw mara, may mga pampaswerte daw po kami sa aming tindahan. Kaya daw dinudumog ng customer yung aming tindahan dahil daw siguro may mga ganun kami, no? May mga pampaswerte kami. Yes. Totoo, meron. At ah, uh, baka kilala nyo nga ang halamang ito. So, ito yon, no? Ito yung halaman na ah, pinaka iniingat-ingatan ko sa inyo. Baka kilala nyo ito, no? Ito ay uh, isa sa mga, so marami kaming <laughs> ginagamit na pampaswerte, pero isa ito sa mga ginagawa naming lucky charm, no? Sa aming negosyo, no? Uh, ang pangalan ng halaman na ito sa amin ay uh, Tres Marias, no? Ito yung tawag namin sa halaman na ito. Iwan ko sa English anong uh, tawag sa halamang ito. Yung naka nakapagbigay alam lang sa akin na maganda raw ito, pampaswerte ito ay ang mama ko. Kasi yung mama ko, alam niyo naman, no, yung mga uh, eighties, no, mga sixties, eighties, no, mahilig sa mga ganon, no. Yung galing pa sa mga uh, yung mga mga lulot lola, no, mga ganyan, no. So, sabi ng mama ko, dinala ito ng mama ko sa akin, ano pa, ah, uh, maliit, no, binili niya lang din, no, binili niya lang at binigay sa akin. Sabi niya, alagaan mo to dahil uh, Pampaswerte ito sa negosyo. So, ayan. Ang ginagawa namin dyan, no, um, kumukuha lang ako niyan ng dahon, no, pinapatuyo at nilalagay sa mismong uh, tindahan namin, no? Nilalagay namin sa aming tindahan, no, lalong-lalo na doon sa pinaka kaha or cashier, no, doon sa merong mga parts doon na sinisiksik lang namin dyan, no. No, pinapatuyo namin, kumukuha ako dyan ng tatlong piraso, no? Pinapatuyo at sinisiksik namin <laughs> doon sa sa pinaka-cashier namin, no. Yan. Isa yan sa mga pampaswerte namin sa halaman na ito. Ewan ko kung merong nakakilala sa halaman na ito sa inyo, no? Hindi ko kasi alam pa ano to sa English. Basta tawag sa amin ay Tres Marias, no? So, kung nakikita yung aming tindahan, no? Ah, uh, maganda. <laughs> Maganda naman ang daloy ng aming, uh, or takbo ng aming negosyo, no? So, siguro, effective siguro ang mga ganito rin, no? Wala namang mawawala sa atin, no? Kapag naniniwala tayo sa ganon, no? Sa mga pampaswerte na yan, no? Pero for me, no? The best talaga yung masipag ang tao. Kung gusto mo ng swerte na darating sa'yo, samahan mo ng gawa, no? Kaya, kasi kahit punuin mo pa yan ng pampaswerte yung tindahan mo, kung tatlong beses ka lang nagbubukas sa isang linggo, hindi mo yan mapapalago ang tindahan mo, no? Kaya, kaya kailangan, kung gusto mo na swertihin ka, gumalaw ka, maging masipag ka. Kasi nga, nasa Diyos ang awa, pero nasa atin pa rin yung gawa. Kaya, wag ka basta, wag ka na lang, dahil may pampaswerte ka ay umasa ka na lang sa pampaswerte. <laughs> Wag ganon. Kailangan mo talagang kumilos, no? Para makita mo ang swerte na tunay na darating sa'yo, no? Yung swerte na sigurado ka. Kung napapansin ninyo, no? Maraming nagbebenta ng pampaswerte. Yung iba nga, nasa ano lang eh, tabi-tabi ng daan, no? Tabi-tabi ng kalsada, no? Naglalako. Nga, ma'am, ito, ma'am, oh, bilhin niyo to. Maganda to, ma'am, pampaswerte, no? Lalong-lalo na, ma'am, sa iyo, na ninegosyo ka. So, kung, <laughs> kung pilosopo ka, no? Ibalik mo sa kanya, sabihin mo, bakit ikaw? Hindi ka sinwerte, no? Bakit ganon? Nahirap na hirap ka pa rin maglako dyan sa paninda mo na puro naman pala yan pampaswerte yung dala mo. So, ganon nga. Kaya, walang masama, no? Na, uh, ano, maniwala ka dyan, no? Maniniwala ka sa ganon, sa mga pampaswerte na yan, no? Ang importante talaga, masipag ang tao, no? Kasi doon sigurado, may asahan kang swerte na darating sa'yo kapag masipag ka.
Ano man to sila? Ito naman si Sansan. Ito naman to. Tatlo.
Example po itong saging. So, pag hindi ako nagtanim, wala akong anihin. Shout out nga po pala kay Ma'am Ramila Bradisina, Ma'am Marilyn Mendoza, Ma'am Lani Kalipay, Ma'am Angel Heaven Vlog, Ma'am uh, Sir Ki Gavin nineteen Vlog, at kay Ma'am Laimina Vlog. Thank you po!